So good morning mga parikoy, no? Panibagong araw, panibagong adventure naman tayo mga parikoy.
Wala naman ang na nagpambot.
So, shout out sa inyong lahat dyan mga parikoy, no? Kabads, kay Tuloy 5, shout out sa inyo. Sa lahat ng mga OFW natin dyan, shout out sa inyo. Sa lahat ng solid parikoy natin, shout out sa inyong lahat dyan mga parikoy. Ingat kayo palagi mga parikoy, lalo na ngayon may bagyo.
Rilyo Riloy.
So itong biyahe namin to mga parikoy, no? Nagparamdam na ang malakas na hangin. Kaya, pero hindi naman kami masyadong malayo mga parikoy, no? Nandito lang kami sa malapit na area kasi baka biglang lumakas. Ito hindi kasi masyadong malakas siya mga parikoy. Kumbaga nagparamdam lang siya. Habagat. Kasi habagat mga parikoy, kung amihan pa to, mas malaki yung alon, pero ito habagat kasi kaya hindi malalaki yung alon. So, pero ano naman ang panahon mga parikoy, no? Nagpakita naman si Haring Araw. Kaya hindi tayo masyadong kinakabahan. Pero mag-ingat pa rin tayo mga parikoy. Kasi nga may bagyo pa. Ito kasi ang ano mga parikoy pag may bagyo. O dito na kami sa area mga parikoy, oh. Makikiramdam muna sa panahon. Kaya baka biglang lumakas to. So ito ang huli namin mga parikoy, no? Yan. Ito ang laman yan mga parikoy. Dito naman yung huli namin sa bubo, yung isda. So ito mga parikoy, oh. Lumakas na yung hangin. Dito muna tayo sa taas at magmamasid sa paligid. Baka bigla pang lumakas ito.
Sa kinasuna lot? Aw. Nga kamurit sing kamot god. Mo ba?
So ito na nga mga parekoy, no, lumakas na yung hangin, tapos maalo na. Hindi naman kami magtagal dito mga parekoy. Kumbaga, naghanda muna kami para sa pagkain. Kasi nagutom na kami mga parekoy. At dito na tayo ng mga parekoy, no, sa tabing dagat, nakauwi na tayo galing laot. So dito mga parekoy, no, same process pa rin to mga parekoy sa mga nakuha naming mga shell or tawag dito sa amin mga parekoy, no, katupngan, yung malalaking kinhason or shell. Masarap kasi yan sa adobo mga parekoy. Kaya linisan muna namin, tapos kunin namin yung shell niya, yung laman lang ang yung dalhin namin para hindi mabigat kasi malaki kasing shell nito mga parekoy. Kumbaga laman lang yung dalhin namin pauwi. So ito mga parekoy, no, ito ang laman niya. Tapos yung kulay brown, yan ang kunin mo mga parekoy. Kasi pangit ang lasa niyan, dapat kunin mo yan. Pag makuha mo yun, masarap siya sa kung ano mga parekoy, masarap siya sa adobo. Adobo lang kasi ang, pero depende naman yan sa kung anong gusto mong luto nito mga parekoy. Kahit saan, kahit anong luto nito, masarap naman to. Basta mga lamang dagat. So marami kasi kaming nakuha nito mga parekoy, no, kahit <laughs> naabutan tayo ng malakas na hangin. Hindi lang nakita, hindi lang ko nakapag-video kanina mga parekoy, no, kahit malakas na hangin, sumisid pa rin tayo. Kasi nga maraming mga ganito mga parekoy, lamang dagat. Marami din huli. Yung kasama ko mga parekoy, no, marami din silang nakuha ng katupngan. Kaya sa ngayong season na ito mga parekoy, no, na Napakaraming butiti yung nahuli namin. Butiti yung laging pumapasok. Pero okay naman kasi malaki naman yung mga butiti mga parekoy. Masarap yan mga parekoy. Sa ibang, yung iba hindi kumakain, pero kami dito mga parekoy, no? Kumakain kami ng butiti. Tapos may bumibili pa niyan mga parekoy. Yan, malaki yung laman ng shell mga parekoy. Or katukngan. Kasi kami mga parekoy, no, pag nakita namin yan sa ilalim, kunin talaga namin yan kasi ulam yan. Yan mga parekoy, oh, yan ang kunin mo. Yung kulay brown. Yan kasi ang pangit ng lasa niyan mga parekoy. Pag hindi mo yan kinuha. Pag makuha mo yun, na. Pwede na siyang lutuin. Ito na. Tapos na tayong maglinis. So yun ang status ng bangka natin mga parekoy, no? Nakalubog na. Pala ko mga parekoy, kunin mo na yung bangka na yan. Ihanger mo na namin. So dito na tayo sa bahay mga parekoy, no? Yan ang huli namin.
Wala gyud te, mura man gina.
Yan, may bumibili kasi mga parekoy, no? Para pang-ulam din nila.
Bahinon pa man namo ng tulo.
Nakabinta naman tayo kahit konti lang. At least makabawi naman kami sa
Naman po isda ga kuan, naman isda ga gadulong.
panggasolina. Tapos yun, hatiin na namin yan mga parekoy, no? Yan, konti na lang yung sa planggana. Sa isang planggana mayroon din. So yung umang mga parekoy, no, dinala pala namin yung umang kasi perwisyo yan sa bubo namin mga parekoy. Perwisyo yan sa bubo. Lagi yang pumapasok.
Eh, ang hapit ra ba ting amihan.
Yung pag makapasok yan, umang tapos butiti or pakul, yan.
Aw aso naman sunod to.
Walang isda na pumapasok. Matakot sila mga parekoy.
Habagat na pod.
Tapos yung lalo na yung butiti at pakol, sumisira din yan sa mga bubo. So yun mga parekoy, no. Salamat sa lahat na nakarating sa dulo nating video. Sa lahat ng sumusuporta. Salamat sa inyo mga parekoy. Kahit konti lang huli natin mga parekoy, no. Makabinta naman tayo kahit konti lang pang gasolina. Ganyan lang kami mga parekoy. Tapos yung natira pang ulam namin, hatiin namin para pang ulam.
Ito oh.
So ganun lang mga parekoy, simple lang. Hindi naman kasi pang malakihan tong akin mga parekoy, no. Kumbaga may pang-ulam lang kami. Ganyan lang.
Makabawi man lang sa gasolina. Bubo lang kasi ito mga parekoy, no? Lalo pahirapan pa, lalo na ngayon may bagyo. Tapos malapit na mag-amihan mga parekoy.
Wala may
Balak ko sana mga parekoy, no, huminto muna magbobo kasi palapit na yung amihan. Mahirap kasi mga parekoy pag amihan mga parekoy, malalaki yung alon.
Nata man ito, mo man ang niya nagsaad bahala.
So hanggang dito lang tayo mga parekoy, no. Salamat sa inyo lahat dyan mga parekoy. Salamat sa nanood. So see you next vlog mga parekoy. Bye bye mga parekoy.